So guys, uh, magandang tanghali. So mga idol, so dito tayo ngayon sa ano, sa Biñan. So ito nga yung pinasukan dito. Maliit lang ng mga kalye. Kaya ito, ang hirap na hirap kami dito pumasok. Kami mga talaga mga driver dito. Talaga kami talaga napapaaway dito sa mga ano, mga bahayan dito. Mga maligalig. So yan ha, to naghihintay lang tayo ng ano, kasi tagal nila bago buksan yung ano, gate. At inaayos pa sa loob. Hindi naman namin akalain na tatlong truck pala nandito. Dapat alam nila yan. Dapat hindi nagpapatakbo dito ng tatlo. May dalawa ng truck na ano eh, kinargahan kahapon. Tapos eh, nagpasimdi pa, meron pang delivery ngayon. Yan. Eh, hindi naman sila nahihirapan dito eh. Kami, mga driver dito. Bawat eh, takbo namin sa kalye, sino mga nakakaaway namin, mga nakakasalubong, mga kapwa din driver, mga taong mga naninirahan dito sa loob ng ano na to, Biñan. Saka maliit lang ano dito, iskinita guys. Kung makikita nyo yung sitwasyon dito, talagang ano, at uh, maliliit lang yung ano kalsada talaga. Pagka nagkasalubungan kayo ng parehas malaking truck, ang hirap na hirap na. Lalo ko na kahit siguro maliit lang na sasakyan. So yan at ano, at eh, pinapaalam ko lang sa inyo guys. So sa mga ganito talaga, mga masikip na daanan, talagang ikaw ay marunong ka magpasensya, marunong ka magpakumbaba. Ang problema naman sa ibang tao, mamasamain ka pa. Uy, katulad na lang nito, tama, tulad nito. Punong-puno yung pangarga niya, guys. Ayan. Oh. Apaw na apaw. So yan, apaw na apaw yung pangarga niya guys.
Dito, pag nakasagupa mo pa yung mga mayayabang, ang hirap pakiusapan. Lalo na itong pinaparadahan ko, yung tapat ng bahay na to. Ito yung nakaaway ko noon, nung ako yung nag-deliver dito. So yan, at uh, update ko lang kayo sa mga katropa dyan, mga driver dyan. Oh. O, shout out sa inyo lahat. So yan, at eh, ito at sobrang ng init, tapos ikaw pa ay magiging mainit. So dapat kalma-kalma lang tayo. Mahirap na eh. So yan, ang tagal nga nila, no? Naasikaso nila doon sa loob, ang tagal. Ang init. Hirap mga ano, walang ano, aircon yung truck. Bilis malobat yung electric fan. Walang ano, hindi naman natin pwede patayin yung makina kasi, kasi baka isipin nila eh, dito ka paparking.
Na nakaandar lang ako. Ay guys, yan. Inandar ko lang yung makina kasi mga isipin ng ano, kapitbahay ng mga tao pala dito. Uh, katapat ng pagpaparadahan mo. Sigawan ka na naman, sabihin na bawal dyan pumarking. So, nakakantok guys yung init. So yan, ito lang sa inyo. Mamaya maya na sa guys.